Mga kwento at alamat.
Mayroong dalawang matalik na magkaibigan. Sila Matsing at Pagong. Si Pagong ay mabait at matulungin, samantalang si Matsing ay tuso at palabiro naman. Isang araw, nasalubong nila sa gubat si Kuneho na may dala-dalang mga prutas kagaya ng mansanas, saging at mangga.
Kamusta kaibigang Kuneho, saan ka nanggaling at tila ata madami kang prutas na dala-dala?
Oo nga kaibigang Kuneho. Mukhang nahihirapan ka na sa iyong mga dalang prutas. Siguradong malayo pa ang iyong pinanggalingan.
Kamusta din kayo mga kaibigang Pagong at Matsing? Ako ay nanggaling pa sa malayong bundok upang manguha ng mga prutas para sa aking mga anak at mahal na asawa.
Gusto mo bang tulungan ka namin sa iyong mga dala, kaibigang Kuneho?
Matutulungan ka namin mabawasan ang bigat ng iyong mga dala kung ibabahagi mo sa amin ang ilang piraso ng iyong mga prutas.
Tama ka nga kaibigang Matsing, maraming salamat sa iyong mungkahi, mas mabilis akong makakauwi nito kapag mas magaan na ang aking dala. Ibibigay ko sa inyo ang ilang piraso ng aking mga nakuhang prutas.
Kung ganoon ay maraming salamat kaibigang Kuneho. Ikaw na nga ang nahirapan sa pangunguha ng mga ito mula pa sa malayong bundok.
Tama lang ang iyong desisyon kaibigang Kuneho. Tiyak kong makakauwi ka agad niyan sa inyong bahay upang makakain na ang iyong pamilya na kanina pa nag-aantay sa iyong pag-uwi.
Iniabot na ni Kuneho ang ilang mansanas, saging at mangga kanila Matsing at Pagong. At agad na itong umalis para makauwi sa kanyang pamilya. Habang sila Matsing at Pagong naman ay tuwang-tuwa sa mga prutas na ibinigay ni Kuneho. At nagsabi na nga si Matsing na kainin ang mga prutas na ibinigay ni Kuneho.
Sige Matsing. Doon tayo sa ilalim ng malaking punong iyon magpahinga, habang kumakain ng mga prutas na ito.
Magandang ideya kaibigang Pagong. Maaari bang ako na lang ang magdala ng mga prutas na iyong hawak upang hindi ka na mahirapan?
Maraming salamat kaibigang Matsing, heto kunin mo.
Pagdating ng dalawang magkaibigan sa malaking puno, agad tumakbo at mabilis na umakyat si Matsing sa malaking puno dala ang mga prutas na ibinigay ni Kuneho sa kanila.
Ako na ang uubos ng mga prutas na ito, Pagong. Kulang pa para sa akin ang lahat ng ito.
Huwag mong gawin yan kaibigang Matsing. Para sa ating dalawa ang mga prutas na yan. Mamigay ka naman.
Pagmamakaawa ni Pagong.
Ako naman ang nagmungkahi kay Kuneho na ibigay sa atin ang ilan sa mga prutas na kanyang dala. Kaya ako lamang ang nararapat na kumain ng lahat ng ito. Pero dahil sa naaawa ako sa'yo, bibigyan kita ng isang mansanas, heto ang parte mo, Pagong.
Inihulog na nga ni Matsing ang isang mansanas mula sa taas ng punong kanyang kinaroroonan. Agad rin sinalo ni Pagong ang isang mansanas na nilaglag ni Matsing, at biglang nakaisip ng leksyon si Pagong dahil sa ginawa ni Matsing. Agad kinagat ni Pagong ang mansanas na inihulog ni Matsing mula sa puno.
Matsing, salamat, pero sandali lang. Bakit kaya biglang sumakit ang aking tiyan pagkatapos kong kainin ang mansanas na iyong binigay? Hindi kaya may lason ang mga mansanas na iyan?
Sigaw ni Pagong.
Ganun ba, Pagong? Naku, ayokong sumakit ang aking tiyan dahil sa mga mansanas na ito. Ihuhulog ko na din ang iba pang mansanas. Mabuti mayroon pa naman akong mga saging at mangga dito, nakasama sa binigay ni Kuneho.
Paano ka nakakasiguro na hindi sasakit ang iyong tiyan sa mga saging at mansanas na iyan? Ang mabuti pa, ihulog mo sa akin ang tigisang piraso ng saging at mangga na iyan at titikman ko.
Sa takot ni Matsing na sumakit ang kanyang tiyan, inihulog na nga niya ang tig-isang saging at isang mangga upang makatiyak. At agad naman itong kinain ni Pagong.
Nako Matsing, lalong sumakit ang aking tiyan pagkatapos kong kainin ang saging at mangga na iyong inihulog. Mabuti pa ihulog mo na rin lahat ng iyan at baka sumakit din ang iyong tiyan kapag iyong kinain.
Ganun ba, Pagong? Mabuti na lang agad mo akong sinabihan bago ko pa makain ang mga ito, ayokong sumakit ang aking tiyan, mabuti pang ihulog ko na lahat ng mga ito.
At inihulog na nga ni Matsing ang lahat ng prutas na natitira sa kanya mula sa itaas ng puno.
Teka nga, bakit naman magdadala ng mga prutas na may lason si Kuneho na magdudulot ng pananakit ng tiyan ng kanyang pamilya?
Agad bumaba si Matsing mula sa mataas na puno. At naabutan niyang nakahiga sa sobrang kabusugan si Pagong.
Hoy Pagong, bakit ang sabi mo sa akin kanina, sumakit ang iyong tiyan sa mga prutas na binigay ni Kuneho?
Kung ganon, bakit puro balat na lamang ang natira sa mga prutas na iyan, at nagawa mo pang ubusin lahat? Hindi kita mapapatawad, Pagong. Humanda ka, tatadtariin kita ng pinong-pino, Pagong.
Agad naman umisip ng paraan si Pagong upang hindi matuloy ni Matsing ang balak sa kanya.
Sige Matsing. Gawin mo iyan para lalo akong dumami at bawat piraso ko ay susugod sa iyo at kakainin ka.
Kung ganon, siguro ibabato na lang kita sa apoy para masunog ka, Pagong.
Balewala sa akin yan Matsing. Dahil sa tibay at kapal ng aking bahay, hindi ako kayang tabla ng apoy.
Alam ko na ang gagawin ko sa'yo, Pagong. Ibabato na lang kita sa ilog upang ikaw ay malunod.
At doon na nga nakaisip ng oportunidad si Pagong para makatakas kay Matsing.
Nako Matsing. Iyan ang huwag mong gagawin sa akin, dahil tiyak akong malulunod at mamamatay sa malakas na agos ng tubig.
Agad kinuha ni Matsing si Pagong na kunwaring takot na takot upang dalhin sa pinakamalapit na ilog para doon ito ihagis.
Sa wakas, Pagong, nandito na tayo sa tabing ilog. Dahil niloko mo ako, ito ang nararapat sa'yo, ang malunod sa malalim na ilog.
At inihagis na nga ni Matsing si Pagong ng buong lakas sa gitna ng ilog.
Pakiusap, huwag Matsing.
Sambit pa ni Pagong.
Bakit tila tuwang-tuwa pa si Pagong habang nalulunod sa ilog?
Biglang pagtataka ni Matsing.
Nakalimutan mo ba Matsing, na ang ilog ay isa sa aking tirahan?
Wala nang nagawa si Matsing kundi umalis na lang. Naramdaman ni Matsing kung gaano kasakit ang maisahan ng isang kaibigan. Kagaya ng kanyang ginawa kay Pagong at Kuneho, mula noon nagbago na si Matsing ng kanyang hindi magandang ugali, at hindi na muling manlalamang ng kapwa. Wakas.